It's our second day. Ganda. Basa.
Ay, sa picture na siya.
Nagpa-picture si Kuya.
Ay, ito, tikas na.
Sakay muna ko. Rinig niyo ba yun, guys? Ang daming huni ng mga ibon. Ah. Hi guys! It's our second day for our jogging training para sa aming fun run sa twenty-nine.
Training na to?
So, laban ulit kami and I'm wearing Alio Queen's gift ng birthday ko. Alio Queen, thank you so much. Di ba sa'yo to? Ito ba yon? Ayan, hindi pa nagamit to kahit isang beses. So, sana hindi matanggal kasi parang hindi pa naman to pwedeng tahiin. So, pandikit lang to. So, nasira yung ibang sapatos ko. So, ito na muna. <coughs> Kasama ko na si Argel at si Bating. At syempre, si Britney na grabe yung suka kasi nakahawak siya ng suka sa kanyang sapatos ng aso.
I have my new short.
So, time check, it's six thirty. So, kailangan naming um, umalis na kasi Miss Universe na mamaya alas otso. So, ang ruta namin ngayon is San Isidro.
Mandi na tabalos.
Tapos, ikot isang oras na kami ikot.
Mandi na tabalos.
Ha?
Mandi na balos man.
Tapos mamaya, day off namin kasi Friday. So, mag-overview kami or glitch. So, <laughs> kakabahay ko lang na utang kay Kano lahat.
Tabati? Di ba ta mo kalit kay lako-lako pa man ta?
So, bukas Sabado, ayun din, ganun din, party party. Tapos Sunday, Monday na kami. And we're going to San Isidro. At tingnan nyo naman. Hi! May tubig man! Saan tayo tatawid? Mababasa tayo. Sakit. Dito yung is pangalawang tulay na hindi talaga sila makatawid. Ito yung sinasabi ko na dito sila stranded yung mga tao. Hi! Hello!
Vlog ya, dol.
So sa amin mga katawid papapunta kina Kano, paikot. Sa kanila ito na talaga dead. Si Ay, itabok sa miya, be.
Tabok sabi Kuya Be.
Dana raman.
Bagay mo ito.
<laughs> Bagapon?
Ito na mo.
Ah, sige dito nami. Sakay sa ami.
Wala ko man minus two.
Napaguli na tuon niya.
Sige na, basa na tayo.
Basa na, pagbasa na ta.
Nasa. Sayang yung sapatos. Basa.
Ay, sa picture na siya.
Nagpa-picture si Kuya.
Ay, ito, tikas na.
Sakay muna kami. Picture muna si Kuya. Daniel, uy ka.
Aday na, aday na.
Dol. Ah, ah. Pa-shout dol, Rito Jean Vlog dol.
Ano?
Rito Jean Vlog pa pa-shout out dol.
Rito Jin Vlog. Piste, ay pa mong iyon. Rito Jin Vlog, please follow and report and block. Charot lang. Charot lang.
Nakita mi ni dol, nakita mi ni Kwan dol, gapon sa Idol uh, Boy Boy Bulkit dol na kaila mo niya kuno.
Oh, idol, oh.
Oo, kailan mi.
Oh.
Nakita mi niya dol na salamat kini
Ah.
Mga kasuki, oh, nakita na mo mga idol, oh.
Idol Boy Bulkit pagkasoke.
Wala mo nagpabulkit kanyang muna murag bago mang bulkit.
Nara, oh, gwapa. <laughs>
Dam sa kaila sa imo dol.
Ah.
Sukiron kayo.
Salamat. Ay mga kasuki, ah, nakita na mo mga idol. Thank
Ay.
Ay.
you, thank you.
Ah, salamat kayo.
Nagpautang mo kay suki-suki man mo.
Salamat oo, kay mo dol na maligya make sure sa bata.
Oh. Ah.
Man, tabang-tabang ko ni amo dol.
Ah, sige.
Salamat kay Dol.
Bye-bye.
So this is the second tulay. So, ay!
Iya, salamat kay ha.
Thank you so much, ya. Kau gaganay, ya. Dito na kami sa pangalawang tulay.
Balbalo.
So let's start the run. We're about to run for like six kilometers. Ah? Four lang pala. Ilang kilometro ba itong amin papuntang San Isidro? Parang four lang siya kasi may three kilometers pa papuntang Sagpulon. So seven. Tama ba? Kasi pag galing sa highway papuntang highway to to Sagpulon Falls is seven kilometers. So minus na isa sa amin six. four na nga lang siguro. four kilometers lang. Pero yung tatakbo namin sa fun run sa twenty-nine is um six kilometers. Whew, kaya. Run, Barbie, run! Ayan si Argel. <laughs> Ah, six ang kilometer na tatakbuhin natin ngayon kasi papunta sa kapabalik eh.
twelve na.
three man, papunta three raman. Kay one kilometer naman na ato apa pa na jigjag.
Sabi si Drone Rita.
Oo.
Naman tayo minus two.
Pero kung ato tag Sagpulon, murag mahimo tang ten. Ito yung masarap tumakbo dito kasi sobrang ganda ng paligid sa San Isidro. This is part of Makaupaw. Tawag dito ay Makaupaw kasi ibig sabihin upaw is kalbo. Nakakalbo. Ibig sabihin pag dumaan ka dito dati nakakatakot, makakalbo ka sa takot. Kasi sobrang laki ng mga puno nito dati. Tapos pag madilim mo ng poste. Dito kami dumadaan pag nagdi-disco kami sa San Isidro. Pero nga oh, maliwalas na siya. Ayan. Hindi na siya mapuno masyado sa palibot. Tapos, very, ano na rin yung lugar namin. Diverse na rin. Diverse. Second day. It's our second day. Rinig niyo ba yun, guys? Ang daming huni ng mga ibon. Ah, ayun pala. Kaya pala ang ingay.
Good morning! Ganda naman. Ano, lutya? Lutya. Lutya og talbos. Wala, ang ganda ng talbos nila. Okay lang ipasaka. Para madaling kumuha at hindi uurin. Ito pala yung ano. Ito pala yung sikreto. Para hindi ulurin yung ano. Yung talbos. And welcome to Barangay San Isidro. Oh, takbo. Ang ganda ng kahoy. Ito. Kuha tayo ng ano nito? Um, kamunting kahoy. Tanggalan natin ang dahon. So, ito na siya. Tanggal ko ng dahon. Paikutin natin siya. Oh, di ba? Teng! Teng! Yoo! <laughs> Like that. Morning! <laughs> Di ba? <laughs> May ganito sa inyo. Teng, ah, teng! Wala na tuloy. <laughs> Dito na kami sa may dating sentro ng San Isidro. Dito yung papunta sa kanilang dating sentro sa Purok Tres. Binabahay nila ni Paul La Paloma. Pero lumipat na sila sa relocation. And this one naman papuntang Sagpulon. Pero hindi kami puntang Sagpulon. Iikot lang kami doon sa kanila. Ayan. So ito na yung pinakamataas. Nakaikot na kami. Ito na yung pinakamataas na area dito. Jami na nga lubi sa una og dapaw-dapawan mi na jigjig. Paakyat na to ilan ni Iray. Dito na yung mga cousin ko banda. At ilan ni Carlo ay Paul Polyoso. Dito mi sa una oh. Oh, gikan na kami dun sa lagi namin dinidiskuhan dati. At ito lang yung school nila dyan. Pababa na kami. Paikot dun sa may simbahan. Dun sa intersection kanina. Si maghatag ng mong anak. Sada kailan ko nani kay lalabog no kayo.
Nakakalus ko.
<laughs> Ala, peke mong sapatos.
Yung sapatos, sila sponsor daw ni patos.
Oo, peke yung sapatos wala spike.
Sila mag-sponsor ba?
Tita Chona, sapatos ni Argel.
Ako din po.
Pwede din siya, pero yung mga mukha niya daw palitan. Mas magahi pa mag...
Ito akin eh, hiniram, hiniram ko lang to.
Ha? Sa baraw, gisukahan, maganas kabaho. Kan sa iro.
Pag ano na ko. Oh, kada dari kini paa.
Kami galing, umikot kami doon, dito kami lumabas. So ito yung simbahan nila.
Sorry. Jogging.
Balik na.
Ganyan nagtanaw mi diya seven thirty.
Ang ganda nito, dito nagprenuptial dati sila ni Tihada, nakita ko. <laughs> Tulay, matumba. Ang ganda oh. Ganda mga senaryo pag nagpicture-picture oh. Ganda. Ganda. Video ko buang. Ah, di ni sila kakaligo di ay. No? Sila ni Dani sila kaligo ha, katong butang-butang sila tent. Kaya nga. Hi guys! So, galing na kami ng jogging, nakaikot na kami for about six kilometers. Andito na tayo ngayon sa, na, daming kalapati sa bahay ni Mia.
Ay.
Oh, ginawa ng kalapati ang bahay ni Mia. So, andito na kami kay Diday. Wala, dagan lagi may ngana di puti. Violet lagi na ako, wala. Pagdala dito ngana dito ha.
Kuha naman na dili.
Pagdala dito ni magtalong ka. Ito na po yung kanilang. Ipatindog ka na sa imong likod ng kahoy kay mabasa mo na ah.
Ako ni buta sa ilalom.
Ito na po yung kanilang color roof. Hala! Ay, color roof. Um, cladding, metal cladding.
Lading.
Ito yung bubong. May bubong na sila. Yan, may kahoy na rin. Pero hindi pa ginagawa kay Diday kasi um, ganito. Eh, ununa muna kay Pudoy. So, dito tayo sa kanilang... Ay, malay ami! Diyan na ka pwede eh. Nakanoon, nasunog!
Dukot na, ginawa na pa tayo.
Ayan ang balay lang ni Ami nga bagbilat. Ayan. Ito naman kina Pudoy. Ito na yung metal cladding na ilagay sa dingding nila. Hala, bago na yung ilang salog, guys. Oh. Dahil dyan, mag gusto kong pasalamat kay Avant May from Toslo, Oklahoma.
Oslo.
Toslo, Oklahoma.
Oslo.
Ma, Av, um, Avant Devant. Ma'am Avant May, thank you so much kasi nagpadala siya ng two thousand daw para pandagdag sa bahay ni Pudoy. So yun ay pang bayad ko sa labor dito kasi ang pinramis kay Pudoy lahat ng mga materyales, pero sa labor, gagawin namin ng paraan. So, dahil dyan nagpadala at si Tita Ma, nagpadala rin siya ng two five kay Jigjag para daw pang grocery kay Pudoy. Pero sabi ko, yung grocery anytime naman yan sa bahay, kukunin sa tindahan. Pero yung cash kasi wala sila ni Pudoy. So yun yung pambayad natin sa labor kay John John nga gamay putin. Ay, Hala! Bago na kanila! Hala! Hala! Pasukin natin ang kanilang bahay, be. Di na ba malumpag, be? Lumpagon mangyapon. Dito na tayo. Oh. Ba bayot. Meron na sila. Mm. Ha?
Gamay gid gid.
Gamay, kahit na kailang balay. Ganito din kaliit yung bahay namin dati, guys. Kung alam niyo lang, mas maliit pa yung bahay namin dati dito. Hindi ka tayo dito, huwag mo anit eh.
Dili.
Ayan po si Ate Susan. Ayan. Ang daming bumilib sa kanyang bahay kasi kahit maliit lang, guys. Ang cute na kanilang kusina. O, di ba? Tapos, lagyan din nila dito ng hallway para sa kanilang C R, ah. So, dili na nibot nga divider ani.
Butangan.
Butangan Japon.
Oh. Pero hapla siya.
Dapat dili na mamubutang divider kay ngano.
Parang luag no.
Para luag siya unya ang inyong kaunan na lang dayon din na but ay ang kaunan ninyo.
Mga gimo pa.
Ah, dinhi din but nga ninyo kaunan inyong table diri dayon para kaunan na ninyo siya dayon. Then yung divider dayon diya ang diya din ang kanang naay butanganan sa inyong mga gamit. But anyway, inyo matiguang naman mo kamo na bahala.
Son. Son.
Ito ang kanilang, ah, di ba? Ang cute cute. Oh. Ano to? Flavor?
Wala na, shampoo.
Ang mga shampoo na kanang dili kanang kanang dili. Ah, okay. Kasi may naglilinis sila dyan, tapos libre sila mga shampoo and everything. Pero maganda dito guys, pag gusto mong tumae guys, dali na lang kayo magabangag oh. <laughs> Oh, di ba? Dili na delikado.
Ambot lang dana na mo mahuyang man.
Gani.
Nipis man gud siya.
Nipis man gud siya.
Dayon kay ko sa
Pero kani siya, pwede niyo ni sapawan dayon og kawayan.
Ay oo no.
Ay, nibot nga kawayan dayon. Or okay na, kung mahugmo, di utro na pod.
Tuwa ta sa ubos na.
Gisulod na mong sapatos ting, kapoy mig kuan.
Oh, okay ra, wa pa ko maglimpyo.
Ayan na po kanilang bahay. Magme-metal cladding na sila. Ah, di ba? Malap malapit na matapos, ano na lang, two months. Basig dugay-dugay pa mo ni Junjun ha, para Ginoo ko. You only have one week left. Tanggalin na nila siya. Si Pudoy ay naglilinis sa farm, ano pa siya nagwawalis, tapos babalik siya dito mga after mga ilang minuto lang. So, dapat ito, ha? Ah, kuha man siya. Na may doon man mga kahoy niya, so okay ra. Yun lang guys ang update nila dito. So, babalik na kami sa farm kasi manonood na kami ng Miss Universe. Ah, thank you so much Tita Susan sa pag-update.